Hi everyone, my name is Jerome Liwanag from Pampanga. By the way, bago ang lahat, gusto ko magpasalamat sa Diyos dahil nakilala ko tong LiveGood. Bago ako nag-Live Good, sobrang ang dami kong pagsubok sa buhay. Dumating doon sa point na problema sa mga anak ko, sa asawa, dahil wala ko na ibibigay na mga allowance sila. Even pambili ng mga pagkain, kulang po. May isang taong nangulit sa akin dito kay LiveGood. Personally, hindi ko po siya kakilala. Kaya lang nung tinignan ko, senior na itong LiveGood, na kinukulit ako panoorin siya. Para hindi lang ako kulitin, pinanood ko na siya. And after ko napanood siya, doon na po nagbago yung pagtingin ko kay LiveGood. Sabi ko, totoo kaya to? Inulit ko po yung video. After ko po inulit yung video, hindi na po ako mapakali. Gustong-gusto na ko na po sumali. Eh, problema ko po yung pagsali. Kaya may kasabihan po, pag gusto, gagawa ng paraan. So, ang ginawa kong paraan, ibinenta ko po yung gamit ko sa bahay. Mula noon, from day one na sumali ako, up to now, ito na po yung naging resulta ko in 7 months. Kaya salamat at nakilala ko si LiveGood. At ngayon, bumabalik na po lahat yung mga nawala sa akin. Kaya ini-encourage ko po kayo, lahat, especially yung mga nakikinig ngayon na hindi pa kasali sa LiveGood, subukan nyo lang. Kasi hindi nyo po malalaman kung maganda si LiveGood kung hindi nyo susubukan. Alam mo ako, pag tinanong ako kung magkano tong sasakyan, lagi ko sinasabi $50 lang. Kasi doon lang po nagsimula. Pag wala po kayong sinimulan, wala po kayong matatapos. Kaya ako sa inyo, mas malaki po yung halaga ng sasakyan kumpara sa $50. Kaya ako nung naniniwala ko, kaya mong gawin din to. Lagi ko sinasabi, pag gusto, may paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Salamat po.